Magandang magandang umaga sa inyo lahat dyan, mga pards. Welcome ulit sa J-Zone Vlogs. Alright. Ngayon papunta tayo ng trabaho ngayon, no? So, ano nga ba pag-uusapan natin ngayon sa vlog na to? <laughs> Dito sa Canada, no, medyo may kalamigan ng pagra-ride. Lalo na pag ganitong panahon, spring pa lang, so kakatapos pa lang ng winter. Medyo okay na ang temperature. Kasi ako naman hindi ako nagra-ride ng mga below freezing temperature eh. Kasi hindi natin alam yung kalsada, mamaya may ice patches pa, baka may yelo pa nga sa mga kalsada. Kaya nagra-ride ako dapat mga pagka above freezing temperature na. Yan. So, pero kahit ganoon, malamig pa rin yun, ha. <laughs> So, paano ba tayo nananatiling warm sa mga ganitong ride? Pagka ganitong ride to work o kaya pag may ride tayo ng medyo maaga-aga. Like ngayon, mga alas 7 ng umaga ngayon, no? Ang temperature ngayon is plus 2 degrees Celsius but feels like 0. So yung feels like dahil sa hangin yon. Tapos dagdagan pa na ito nga, nakamotor tayo, mahangin pa, mas malamig pa ng konti, di ba? So paano ba natin i-keep na warm yung katawan natin? So simulan natin sa ulo. Siyempre, kailangan natin ng <laughs> kailangan natin ng full face helmet, no? <laughs> Kung ayaw natin manigas yung mukha natin. <laughs> Kaya naman, oh, matigas na mukha ko pero ayaw kong manigas sa lamig. <laughs> So ayan, kailangan natin ng full face helmet. Tapos sa helmet natin, dun sa visor natin, nag-install din ako ng tinatawag na ng pin lock. Yan, yung pin lock na yan, nagpe-prevent para mag-fog yung ano natin, yung lens o yung visor. Kasi mahirap yan, pag ka nag-fog, wala tayong makikita. Lalo na pagka ganito mga temperature, ay nako, mahirap na. Kaya dapat importante ang pin lock. Tapos sunod is yung leg. So yung leg ang pinaka pinoprotektahan ko talaga sa lamig, no? Kasi once na lamigin yung leg ko, tuloy-tuloy na yun hanggang sa <laughs> pababa. Ewan ko ba ba't yun, parang connected lahat eh. So nagsusot ako ng neck warmer. Yan, ito. Makikita nyo ba?
Neck warmer o kaya nung baklava. Hindi ako bakla, pero bakla. <laughs> Ang corny. Baklava, ayan. So ayan, nagsuot din ako noon. Or usually ito sinusuot ko, ito. Yung neck warmer ko. Yan. Tapos, itong pangtaas naman natin, syempre hindi lang jacket, no? Kasi mahirap pag jacket lang na moto jacket lang susuot natin, mahirap. Malamig pa rin. So, ang ginagawa ko is, ang sinusuot natin sa pangkilalim niyan is, syempre yung base na pangilalim ko yung t-shirt. Tapos, papatungan ko ng aking heated vest. So, ang heated vest ko is yung na-order ko galing Mobile Warming. Yan. So, battery siya, no? Di battery. Meron kasi mga yung mga kinokonek sa motor, sa battery ng motor. Kaya lang parang ayoko no kasi ang daming wires, di ba? Parang <laughs> mamaya makalimutan mo na may nasuot ka, tapos biglang go. Go na kuya, go. Okay. Nakakaya naman sa'yo eh. <laughs> Ayan. So, yung ano no, tawag nito, yung meron mga vest or mga heated na pang under, yung mga pang layer na kinakabit sa motor, naka-wire. Parang ayoko no kasi nakasabit eh. Parang pag nakalimutan mong nakakabit ka pala, no, tanggal. Ang advantage lang nun eh mas matagal kasi hindi siya battery. Itong battery na vest ko, battery vest na heated vest na suot natin, ano lang to siguro mga 3 hours lang yata or 2 hours lang sa high na ano, high setting. So yun lang ang disadvantage, no. Pero ginagamit ko na naman pag ride to work eh. Ayan, so okay naman siya. Papatungan ko uli ng isa pang layer na long sleeves. Tapos eto lang jacket ko, yung moto jacket na natin. Yung pagka malamig, ito ginagamit ko minsan yung leather. O kaya meron akong yung Sherpa na jacket din. Oo, mainit din yun. Yan, tapos yun yung pantaas natin. Isa pang importanteng parte ng katawan natin na madali akong lamigin, eh yung kamay. Yan. So nag-install tayo ng heat ng heated grips. Yan, yung heated grips natin. So naka-red siya, so high na yan. At saka Nung una, wala akong ano, no, heated gloves. Ito, heated gloves natin, ito yung Klim Hand Danger. Yan, naka-blue na siya. So mid-level na siya. Nung una, wala akong heated gloves. So, ang ginagawa lang natin is, ano, yung pinakamainit ko na gloves na sinusuot is yung, ano bang tawag doon? Yung Revet Boxer 2 H2O. Yan. Itong Klim, bago ko lang to. Bagong order ko lang to, kakarating lang. Ngayon ko, first time ko magamit. First time natin magamit tong Klim Hand Danger natin, no? Ay, naku, alis muna tayo sa matagtag kasi tatagtag na naman yung boses natin dito eh. Lalalala. <laughs> Ay, naku, matagtag yung part na to ng kalsada dito sa highway eh. Usap tayo pagka smooth na yung kalsada. <laughs> So yun na nga, no, mga parts, meron tayong heated grips. So ang brand nito is yung Oxford. Yan yung in-install natin dito sa motor natin, no. Kaya lang yung heated grips is napapainit niya lang yung palad natin, yung dito sa, yan, sa ilalim ng kamay natin. So yung mga nahahanginan na part ng kamay natin, yan dito sa likod yan, eh hindi na mainit, di ba? Malamig pa rin siya kapag nahahanginan, lalo na matagtag. <laughs> So malamig pa rin siya, hindi siya kasi nahahanginan siya, di ba? So malamig pa rin. Uy, may buddy tayo nagmumotor din doon. Nice. Ano kaya motor niya? So yun lang, no? Malamig pa rin yung, ay nako, matagtag, ano ba yan? Lalalala. So nilalamig pa rin yung likod ng kamay natin. Kaya naisipan ko, i-try natin to, lalo na nung nag-sale siya. So, sabi ko, orderin ko nga to na ma-try. So far, no? As in, hindi nilalamig yung kamay ko ngayon. Usually, di pagka ganitong mga after 5 minutes na ride, malamig na yung kamay ko, nilalamig na yung dulo ng daliri ko. Yeah, masakit. Parang ano, parang magpo-frostbite na eh. Pero ito, kahit hindi pa siya naka-on, no? Kahit hindi ko pa in-on yung power niya, ano na siya, mainit na siya sa kamay. Eh, lalo na ngayon kapag naka-on. O, di ba? Ayan, nafe-feel ko yung heating element niya. So, sulit talaga to, sulit.
Hindi ko pinagsisisihan yung pagkuha ko nitong gloves na to. Ayos. O ayan, sa kamay na tayo. Tapos na tayo ng kamay, tapos na ng upper. Sa baba naman, yung pantalon at sapatos natin, no. Yung pantalon na sinusuot ko, yung normal lang na ano, yung normal lang na moto jeans. Yung itong suot ko ngayon is yung ano, yung Pando Moto na moto jeans ko, no. Sa baba ko naman, no, sa paa, mula sa baba ng bewang ko, pababa sa paa, hindi naman ako gaanong nilalamig. <clears throat> Pero meron din akong ano, heated leggings pang ilalim sa pantalon. Meron ako noon sa global warming, sorry. <laughs> Sa mobile warming ko rin siya na order, or mobile warming din yung brand niya. So di battery din siya gaya nung heated vest natin, no. So may heated leggings tayo. Sa totoo lang, hindi ko pa siya na-try, no. <laughs> Kaya kasi hindi naman ako gaano nilalamig sa paa eh. Kaya okay lang na normal na moto jeans saka normal na boots or yung mga casual ko na ano na moto shoes ang sinusuot ko. So okay lang yon. Wag lang yung freezing talaga, no. Tsaka hindi naman tayo ride ng mga freezing temp eh. So okay lang sa akin yung gano'n. So yan yung mga gear na ginagamit natin, no, para manatili tayong warm sa ganitong malamig at chilly na ride dito sa Edmonton, Canada. <laughs> Oh yeah! Woohoo! Woo! Alright! Yeah! <laughs> Grabe, hindi talaga nilalamig yung kamay ko. Ayos na ayos to ah. <laughs> Woo! Woohoo! Hindi na malamig ang aking kamay. Hindi na naninigas ang aking mga daliri. Ayos! Pala mga pars, no? So, hindi ako sponsored ng mga brand na binanggit ko dito, no? Yung mga gear na binanggit natin. Wish ko lang, di ba? <laughs> Para libre lahat, edi wow. Kaya lang, ano, hindi tayo sponsored. So, sariling opinion ko yun, no? Sariling desisyon ko. Kung ano yung mga pinurchase natin ng mga gear para manatili tayong warm and comfy, di ba? Kasi pangit naman mag-ride tayo tapos hindi natin ma-enjoy kasi nga nilalamig tayo.
Ito maganda yung ride tayo, comfy na, warm, ma-enjoy natin yung ride. Yan. Mga pards, kayo, ano bang may sasuggest nyo pang gear para manatili tayong warm at hindi tayo manigas habang nagra-ride? Ha? Pakisabi naman sa comments, no? Sa comments na lang, pakisabi. At saka, kung nagustuhan niyo naman, paki-like naman and subscribe, no, mga bro. Like and subscribe para naman dumami-dami yung subscribers natin at saka makapag-create pa tayo ng maraming videos. <laughs> At sa mga nanonood, salamat ulit. Maraming salamat. So paano? Hanggang sa muling pagkikita natin mga pards sa next video na lang, ano? Sige, paalam. Peace! Oh yeah! Woohoo! <laughs> Ha ha ha!